Hi guys, mga ka-perfect, good morning. Dito tayo ngayon sa naghugas ng singkamas. Ang daming singkamas guys. So, tignan nyo. Oh. Para maghugas ng singkamas. Ay, ganyan. Ayan. Ang daming singkamas, di ba? Yeah, bastos ka. Ayan, gusto kayo. Doon, doon ako ba sa may nahugasan na. Tignan natin guys. Gusto kong tumikim ng singkamas. Wow, wow, sarap-sarap ng singkamas. Ang dami. Happy singkamas. Happy singkamas. Maghanap tayo ng singkamas dito, guys. Saan kayo dito masarap ng singkamas? Tignan natin. Uy, perfect ang singkamas. Ayan. Ay! Kakaiba yung singkamas, oh guys, oh. Saan yung singkamas? Ay! <laughs> Ano ito todo ka singkamas? <laughs> Ay, Diyos ko, ano ito yung singkamas? <laughs> Ay, yung aso na yan, napaka napakakwa naman. Ay guys, oh, ganda ng singkamas. Diba? <laughs> Parang may na iisip kayong iba, no? Oh, singkamas lang to. Huwag kayong masyadong dirty-minded. <laughs> Ang cute ng singkamas. <laughs> Ang cute ng singkamas. <laughs> Ay, ala. Ang cute ng singkamas.